Umarangkada na ang tatlong araw na tigil pasada ng grupong MANIBELA sa Metro Manila. Sabay sa pagkondena sa korupsyon sa gobyerno, panawagan din nila ang pagbalik ng prangkisa ng mga tradisyonal na jeepney. Nakatutok si Oscar Oida.
Bit-bit ang mga placard at tarpaulin, ipinagsigawan ng grupong MANIBELA sa Philcoa sa Commonwealth Avenue, Quezon City ang pagkondena sa anilay korupsyon sa gobyerno, partikular sa D P W H.
Napakawalang hiya po ng ah, mga nasa gobyerno na to na yung pinagpapaguran at pinaghihirapan ng taong bayan, pinagpapakasasaan lamang nila mga mararangyang buhay na pinagpaguran ng ating mamamayan ay pinangangalandakan pa.
Isinabay na rin sa pagkilos ang panawagang ibalik ang limang taong prangkisa ng mga tradisyonal na jeepney. Nakaantabay naman ang Quezon City Police habang nakahanda ang libreng sakay ng Quezon City Hall para sa mga commuter.
Peaceful naman ang ah, rally nila.
Meron tayong uh, walong rota na may libreng sakay na tumatakbo ang uh, eighty-six buses. Meron din po tayong uh, anim na Q C buses uh, naka-standby, ready for dispatch kung may makita mga stranded na passenger sa mga iba't ibang location. So, pero so far, wala pa naman po.
Bandang alas diyes ng umaga ay kusa ring nilisan ng mga miyembro ng MANIBELA ang lugar. Wala namang na-stranded sa area. Nagsagawa rin ng programa ang iba pang miyembro ng MANIBELA sa ibang lugar tulad sa Maynila, Pasig, Parañaque, Caloocan at Las Piñas.
Humihingi po tayo ng paumanhin. Ah, huwag po kayong mag-alala para sa ating lahat ito, para sa mga mananakay at manggagawa, mga estudyante na nagpapakahirap po, na ninanakawan ng kanilang ah, mga buwis. Laban po nating lahat ito at sa susunod na mga araw, kami naman po ay babawi at maglilibreng sakay.
Ang tinutukoy nila ay ang libreng sakay na handog nila para sa mga makikiisa sa kilos protesta sa Luneta at EDSA sa Linggo, September twenty-one. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida nakatutok, twenty-four Oras.